Ayan, good morning mga idol. Si Boss Jiro, no, tinitingnan niya yung mga nagka-clock na kung ilan na, kung saan na ba yung mga nagka-clock para na monitor namin kung saan na yung mga kalapate, no. Bali, first time pa nga lang ako ditong sumali sa North Derby Race, ano? Dahil yung mga sinasalihan natin nung mga una nating sinalihan is South Derby Race. Pero sinasabi nila na mas mahirap daw talaga ilabanan dito sa Norte. Gawa nga ng puro bundok yung dinadaanan ng mga kalapate. Pero mas malapit yung distance kung yung distance yung titingnan, kaya lang yung mismong lugar puro bundok kaya medyo hirap talaga yung mga kalapate dito. Sa South Derby naman, mas malayo yung distance kaya lang tawid dagat, patag naman. At yun nga guys, 11 na, kaya cut off na si PAKNOT. At tiningnan ko nga, ito na nga siya, umuwi si PAKNOT. Umuwi si PAKNOT ng cut off. Ay nako PAKNOT, uuwi ka rin pala. Bakit hindi ka pa nag-clock? Ayan guys, so makakabit pa yung sticker niya. Ay, tapos nagtanim nga pala siya sa bukirin. Ngayon, kapag kaputing ng kanyang paa. Grabe si PAKNOT, oh. Katagal namin hinintay, hindi man na kami inuwi ang kanina na magka-clock pa.